Ayan, alas siyete ng umaga. Bagong gising kami. Maghahanda na sila sa patuka ng manok. Ayan na, ayan. Doon sila. Ayan, panoorin natin ha. Magsasa paglalabanin ng mga manok. Angel! <laughs> Kami. Ah, tingin, tingin. Tingin, tingin. Babalik na kami at mag magtatanghalian na. Ayan, ang gagara ng puwet, oh. <laughs> Kuwang-kuwa sa video mga ano nila. <laughs> Ayaw kasi humarap. <laughs> Balik sa bakuran. Sa malawak na bakuran. Ito, mga bonsai. Ang mga bonsai.
Ken, pag daw ba, ano, pag daw ba sasakay ka sa P I T X, may anong may mga hinahanap ang ano?
<laughs> Wala. Hindi, kung doon ka sasakay, papunta rito. Pero kung, oo, oh, meron. Ay, sa P I T X ba siya sasakay?
Oo, P I T X.
Saan ba siya magagaling?
Pasig.
Hindi, kung sa kanya, mag-jeep muna siya
Jeep.
sa sa Baclaran. Mag-jeep siya muna ng mga paimos, S M Bacoor. Tapos sa Bacoor, S M Bacoor siya, marami ng bus doon. Kasi pag sa P I T X, hindi mo alam ang oras, tapos pipila ka pa.
Oo nga, baka nga daw hanapan pa siya ng mga quarantine pass.
Mm. Uh. Sa Baclaran, may mga jeep doon. Yung mga padasma at paimos, jeep na lang siya, marami doon. Ganun ang ginagawa ko, hindi ako nagpi-P I T X.
Ay, hindi ka nagpipita.
Oo. Oo, minsan nga hinahanapan.
Hinahanapan daw.
Oo. Mag-jeep muna siya na hanggang Bacoor. Tapos sa Bacoor, ang dami na patagitay pa Mendez doon.
Ay, doon sa kung baga kami sa saan siya sa crossing, may bus bang dadaan? Wala doon naman. Papuntang Imus.
Minsan meron din, Dasma, Palapala, yun. Yun, yun.
Oo, ganun.
Kasi maghihintay siya. Yun na lang. Huwag nang mag-P I T X. Ito, kumakain. Sige, kakain lang namin. Maya-maya.
Ito, nagluluto. Oh, laki. Daming baka.
Ang ganda na pa.
Nangangagat ha. Nanga, ay naku! Ay talagang ano.
seven thirty.
Vince, na-under pa rin ha. Vince, na-under. Ginamit mo. Eh, ito na lang.
Alagyan ko ng gas mamaya.
Wala yung preno sa unahan. Hmm? Walang preno sa unahan.
Kanina.
White eh.
Huli mo yun.
Ano, ano ba ilalaban mo? Ano ko?
Talisayin. Huli mo yung talisayin. Hindi ko makukuha yun.
Yung kay Pando. Para maganda naman ang laban.
Ali, ali ha.
Uli.
Paano nga? Ay, may pang...
Match ha, match.
Kaya natin ko talaga magaling yan. Kung tatalunin niya ko. Eh, rin talagang panlaban na rin, oh. Bugbog na bugbog na, oh.
Ito, ganda ng kulay ng ano. Ito.
Oh?
Sino mo ako lalaban
Ayaw ha? Ayaw? Ayaw?
Lumaban dyan. Ayaw pagkahawak eh.
Dami ng kalapate dun ah.
Lapate.
<laughs>
Hindi, lalaban mo ako. Hindi kami. Doon, kay Tita Abet. Ayun. Bata ka mo, bulik sa bulik nga dapat kanina eh. Yung nananakbo mo, yung ano, yung palong.
Okay pala yan eh. Praktisan dito eh, no? <laughs>
Ganda, malilibang ka dito eh.
Kaya nga eh.
Meron ako mga, mga baka pang
Ayan, meron pa dito sa likod. Ang laki ng aming Dimple! <laughs>
Pagalit noon, ako pinalo. Umigot yung katawan.
Yung
Pusa ang nakakulong. Meow, meow.
pusa.
Hello.
Ayo nga. Ba't ka? <laughs> Yan na!
Kung maganda yung laban to. Ikaw.
Ayan, ang daming Texas na panlaban.
Bumarami. Ay, eh, karami rin manok doon.
Kanino yan?
Kay Ronnie doon.
Ah, dyan.
Sa kay Osep.
Mga ilan? Ilan dyan?
Di marami doon. Puno rin.
Ayan, magpapatuka na. Ayan pa, ayan pa, ayan pa.
Lumalaban. Malalimlim na eh. Nasaan na kaya mga manok, Tito Abet?
Ayan. Ayan, oh, baka gusto niyong bonsai. Daming bonsai dito, mamimili kayo. Ayan, oh. Dun pa, ayun. Ito, magaganda. Ay, mga bonsai dito, bonsai. Ayan, gaganda ng bonsai, oh. Ito, ang ganda, oh, bonsai, oh. Ayan, mga halaman. Ang dami nilang halaman. Ito pa, mga bonsai. Baka interesado kayo, mga bonsai. Ayan. Mangga. Mga avocado.
Dito, akala ko sa Wala lang. Wala lang, gabi pa na. Kaya ako wala bang ganun?